Mga kapatid, kumusta po kayo? Lahat tayo mga kapatid, nakakaranas tayo ng mga pagsubok sa buhay. Mga paghihirap, mga hindi natin inaasahan mga kapatid. At mga masasakit na mga experiences na ating nararanasan simula pagkabata hanggang sa tayo ay malaki na mga kapatid. At gusto ko lang sabihin mga kapatid na ito yung magpapalakas sa ating buhay, sa ating pagkatao. So, if ever na makaka-experience tayo ulit ng mga ganong klase, so alam na natin kung paano i-handle yung situation. So, nakakatulong ang mga ganito mga kapatid kasi nga nandyan naman talaga yan mga kapatid, mga pagsubok sa buhay, nandyan yan. So, bawat tao may kanya-kanyang pagsubok. So, iba-iba nga lang mga kapatid. So, ito yung magpapalakas sa ating spiritual na katauhan. Spiritual na pamumuhay. Ibig sabihin mga kapatid, kagaya ng sinasabi ko, sasambahin ang gustong-gusto ng Ama talaga sa langit. Nasambahin siya sa espiritu at sa katotohanan. Kaya nga, habang na-experience natin yung mga kalungkutan, kapighatian, mga hindi magagandang nangyari sa ating buhay, habang nangyayari yon mga kapatid, eh, nanatili tayong tapat sa Diyos. Dahil sinunod natin siya mga kapatid. So, example na, kagaya lang ng sinubok ang iyong katatagan. So, hindi ka, mga kapatid, hindi ka nadala sa emosyon. So, nanatili kang matatag sa kabila ng mga tukso. So, nanatili ka. Ganon yun mga kapatid. Habang na-experience natin yung mga laban sa buhay, mga pagsubok, nanatili tayong walang mantsa. So, hindi natin hinayaang magkamali tayo. So, halimbawa, isa pa, sinubok yung ating pagkatao kung madali ba tayo magalit. Kasi yung iba, madaling magalit eh. So, habang sinusubok tayong ganun, eh, hindi tayo Hindi tayo nagalit na bigla. Hindi tayo madaling magalit, mga kapatid, kasi hindi rin maganda yung magagalitin kasi nga parang wala na rin tayong kapayapaan doon. So ganun, mga kapatid. Kagaya ng na-experience ng ating Panginoon ay si Jesus, nang tuksoin siya ng Satanas, gawin mong tinapay itong bato. So nanatili siya, mga kapatid. Hindi niya ginawa yun kasi nga yung mga panahon yun, nagutom siya, yun. Nauhaw siya, nandun yung tukso. So yung mga panahon na nakaka-experience tayo ng mga ganong bagay, so natutukso tayo sa paggawa ng masama. Ganon yun, mga kapatid. Eh, whereas kung nagutom tayo, kung tayo naman ay nagutom, so matatag tayo kasi nga nasa atin yung kanyang katuruan. So wag kang magnakaw. So nandito yung kaalaman sa ating isipan, mga kapatid, na sinasabi diyan na wag kang magnakaw. Nagugutom ka eh. So kailangan mo kumain. So ayun. So hindi naman tayo pababayaan ng Diyos, mga kapatid. Hindi niya tayong hahayaang magutom yung kanyang mga alagad. So magtiwala tayo sa kanyang paraan. Gawin natin yung mabuti. God bless po sa inyong lahat at I hope na may natutunan kayo sa video kong ito. Bye-bye.